So, ayan nga po, nagchichikahan kami dyan ni Beshi. So, ngayon, di ko talaga alam na may sakit siya. Oh my God, naoperahan pala siya. Naoperahan siya sa leeg. So, ayan, nagchichikahan kami. Nagulat ako kasi, ano, ang ek- alam ko lang sa kanya, may sakit siya pero mga trangkaso lang, ganyan-ganyan. Si bakla, na naoperahan pala, hindi ko man lang siya nadalaw. So, ayun, nagchichikahan kami dyan. Kakalabas niya lang daw. So, tinanong ko siya kung okay na siya, ganyan-ganyan. Ayun yung best friend ko. Best friend ko yan. So, ayun. Natanong ko siya. So, ayan, for the tawanan nga kami dyan. Yan, yan. Tatanong siya kung ano. So, sabi sa kanya, pag okay-okay ka na, simba tayo, gala tayo. Pero yung gala namin, hindi yung sobrang papagod siya, ganun. Sabi ko, pag okay na siya. So, ayan, for the ano siya, for the chikahan moment kami na lang dyan. So, kinamusta ko nga siya kasi may ano siya sa akin, may order. Sabi ko, kailangan siyang balak niya pumunta dito. So, ayan, tawa ko ng tawa dyan sa kanya. Nakikipagtawanan ako sa kanya dyan. So, ayun. Tapos, ayan, for the ano-ano kami dyan, tanungan kami ng mga ganyan. Mga talambuhay namin. Eme-eme, talambuhay si bakla, ano ba yan? So, ayun, yung mga ganyan namin. Ayan. Siya, oh, tingnan mo, ganda-gandaan pa ako dyan. Oh, oh, yan, oh, tingnan mo. Ayan, guys, oh. Nagpapaliwanag pa ako sa kanya. Alam ko yung topic namin dyan, yung mga ano, sabi ko sa kanya, ah, lagyan ko siya ng ano, eyelash. Sabi ko sa kanya, lagyan ko siya ng eyelash. Tapos sabi niya sa akin, lahat na be, pinapasok mo ah, pinapasok mo yung ano ah. Sabi ko, kailangan nating ano, kailangan natin alamin lahat. <laughs> So, yun na nga. So, yan, tingin-tingin pa ako sa kuko, ganyan-ganyan. So, yun. Haba ng chikahan namin. For the chikahan moment talaga kami dyan malala. Kasi ang tagal din namin hindi nakikita talaga niyan as in, ganyan. So, ayan, for the tawa-tawa pa kami dyan, ganyan. Tapos, ayan, oh, ayan, meron pang ano, Shopee! Oh, ayan, may ganyan. Ayan na, nag, nagmomostra na ako ng eyelash, eyelash kineso. Oo, oo, oo. Oo, gumaganon pa sa ako. Oo, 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 oo. Ayan, yun talaga yun. Oo, ayan na nga. So, ayan, nagchichikahan pa kami dyan sa eyelash, eyelash kineso. So, ayan, oo, oo, oo. Oo, tinuturo pa yung eyelid. Oo, ayan na. Ayan, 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 ayan. Oo, di ba? Oo.
Oh, talaga. Oh, ayan. Ayan daw ginagamit ko kasi. So, ayan. Sabi ko, trinay ko lang. Nag-order ako. Tatry ko din sa kanya. So, ayun. Ginaano niya naman. Ayan. Sabi ko, ang ganda niyan, Beshi. Yan. Sabi ko, tatry ko sa kanya pag pumunta. Sabi ko, marami yan, marami yan. Sabi niya, oo nga, ang dami niyan. So, ayan. Di ba? Ang kulit namin sa simpleng ganyan. Nag nagchichikahan na kami sa video call. So, ayan. Sabi ko sa kanya, pagaling siya ako para maka-go kami sa simba sa ano, sa Sunday. So, ayun. O, ayan. Gaganyan, oh, ayos lang buhok, pa-cute. O, ayan, tawa-tawa siya, ganyan. So, ayan. Nag- Nagchichikahan na kami dyan malala. Sabi ko, pagaling siya. Sabi ko, tinatanong ko siya, okay naman ba siya, ganyan, ganyan.